What's up sa mga kadanilo dyan? Good morning Luzon, Visayas at Mindanao, saan man panig kayo ng ating mundo. Good morning po. Ayan. Sana po ay mag-ingat kayo palagi kung saan man kayong bansa ngayon naroroon. Ayan. For today's video, pupunta po tayo sa palengke at maghanap po tayo ng pwedeng ulamin. Samahan nyo ako guys hanggang sa dulo ng aking video ito. Tara, let's go! Ayan guys, papunta tayo sa palengke. Dito tayo dumaan sa likod para hindi maingay kasi doon sa kabila maraming sasakyan dumadaan, maingay. Ayan guys, nandito na tayo sa palengke. Kano yung tulingan?
70 lang kalahati yan.
Babalik ako. Tagpila man ang tamban?
70 lang, bossing.
Kararating lang siguro ng pag-alis ko.
Ano, isang kilo? Kay Berting uli.
Ha?
Pinakyaw kay Berting.
Sariwa-sariwa, ano? Sarap ni isog ihaw.
Nila Berting eh. Pili na.
Pila?
70 lang.
Ito nga.
Ano lang po kasi yan.
Ayun guys, nakabili na tayong ulam. Tamban po ang nabili natin, ihaw. Yung kaibigan natin dito, oh. Ayan. Napakabait po yung kaibigan natin na yan. <laughs> Diretso muna ako dito. Ayan guys, pauwi na po tayo kay nakabili na tayo ng ulam. Bibili lang po tayo ng uling para mag-ihaw ng tamban. Ayan. Ay, ipakita ko na lang po sa inyo mamaya kung ano yung mga nabili nating iba pa. Ayan. Ito yung uling guys. Bibili muna tayo. Ayan guys, pauwi na tayo.
Pauwi na tayo guys, pauwi na. Ayun guys, galing na po tayo sa palengke. Nakabili na po tayo ng ulam. Ayan, maraming maraming salamat po pala sa mga solid na kadanilo dyan. Mega love shout out po sa ating lahat. Ma'am Marcy, mega love shout out. Good morning. Ma'am Lemer, mega love shout out. Good morning. Ma'am Maya, mega love shout out. Good morning. Ma'am Maya, mega love shout out. Sacrifice, mag-ingat ka palagi dyan. Good morning. Ayan. Kuya Jam, good morning po sa inyong lahat. Ayan. Sana'y mag-ingat po kayo palagi dyan sa ibang bansa. Ayan. At galing po ako ng palengke at bumili po ako ng kapirasong ulam. Ang ingay. Ayan. Ay, ipakita ko na lang po sa inyo kung ano mga nabili natin mamaya. Tara, let's go. Ayan na guys, ang ating nabiling ulam. Ito kilawin natin. Lalaki nung salinyasi oh. Sariwan sariwa. Tapos ari ihaw natin, ihaw. Yan po ang nabili natin. At bumili na rin po tayo ng uling nandun sa labas. Yan. Yan po ang ulam natin ngayong almusal, guys. Ang kalat ng kusina namin oh. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa nakaabot sa dulo ng ating bidyong ito. Ayan. Muli, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin. Sa munting channel natin, ayan. Good morning po sa inyong lahat. Mega love shout out po. Bye bye na.